So yun, for today's video is pupunta tayong shop. Kasi nga walang kasama si R J gumawa sa shop, kaya tayo yung kasama niya.
Atalay, para ilan talay? Ah, cutter, ah.
Oy. Oy. Apo.
Ah,
Open na tayo. Hanggang six P M po tayo dito. Dito lang yan sa ano, tapat ng school sa Nalsian Norte. Location Nalsian Norte, Malasiqui, tapat ng school ng Nalsian Tumling, Malasiqui, Pangasinan. Angas, boss. Hazard mo nga, Ken. You know? Suabe. Qualipax. So yun, punta lang kayo dito kung may papagawa kayo mga boss. Dito lang yan location sa Nalsian Norte, Malasiqui, Pangasinan. Tapat ng school. Ito yung shop namin. Dito lang kayo pumunta kung may papagawa kayo sa mga motor nyo, guys. Kahit anong motor yan, gagawin natin. Kompleto natin ng ano, mga pyesa.
Ah, four M.